Hello, hello, hello. Good morning po sa ating lahat dyan. Ayan yung puno. Oh. Presko talaga pag maraming puno. Ayan. Yan po ang buhay-buhay dito sa Malaysia. Bumili po kasi ako ng ano, ng Pampers. Ayan po. Saka tinapay. Ayan, good for isang buwan na yung Pampers. Ayan, lakad-lakad is time. <laughs> Lakad-lakad lang po tayo. Kasi mahirap din yung hindi napapawisan ang ating katawan. Yan, maganda yung araw. Tapos pagdating, magsasampay na ng nilabahan. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga members, mga super chatter. Maraming salamat po sa suporta nyo kahit busy ako. Ayan. Kahit naka-silent live lang po ako, nandyan po kayo. Maraming salamat po. Malaking tulong, malaking bagay. Have a nice day and good morning, everyone. Bye-bye. Kasi yung alaga ko, nag-isa lang sa bahay, mag-isa lang siya. Yung amo ko naman nasa ibang bansa. So, kaya mabilisan lang ang aking video for today. Thank you so much, guys. Have a nice day and bless Monday. Thank you so much.